Nakikiisa ang Philippine National Police sa mga hakbang ng pamahalaan sa pagtugon sa El Niño. Alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior, may El Niño man o wala, sinisiguro nilang may ginagawa sila sa pagtitipid ng konsumo sa tubig at kuryente. Handa rin silang tumulong sa water utility companies para labanan ang water pilferage o jumper ng tubig. Bukod dito, tumutugon din ang P N P sa problema sa climate change, gaya ng pagtugi sa mga iligal na minahan at illegal logging sa bansa.
Ang ating P N P, even wala yung uh, uh, panahon na to, yung tinatawag na, tinatawag na uh, El Niño, uh, there is always that uh, policy, existing policy on energy and water conservation. Uh, siguro all we can do is uh, we can intensify it. Uh, we'll be reminding our personnel on that.